Hello everyone! What's up? What's up? Ayan, nandito na naman tayo para magbahagi ng isang masarap na menu. Ayan, ang ulam for today natin. Ayan, syempre, nandito na yung mga ingredients. Ilalatag na natin yan para madali mo na siyang sundan. I-ready mo na at tayo ay magluluto na. Alam ko naman na lagi kang nakahanda dahil isa kang marites. Ayan, legit na legit na marites ka. Ayan, lagi kang nakaantabay sa iyong kapitbahay. At syempre, kagaya ko, ito na yung luto ng ating kapitbahay. Ayan, at syempre, lulutuin na natin yan kasabay ng ating pagbibigay ng trivia. Alam na alam ko naman na nandyan ka lagi. Ayan, nagtataas ng kamay dahil marites ka. Pero syempre, bago yan, ayan, umpisa natin yung pagluluto sa paggigisa. Pero, ayan, sundan mo lang yan, panoorin mo lang yan, aking uh, friendship na marites dyan sa baba. Alam na, alam ko naman na basic na basic na yan sa'yo dahil isa kang magaling na tagaluto rin at taga-kopya ng ulam ng kapitbahay. Syempre, alam na alam mo na yan. Ayan, uh, nagtaas na ng kamay yung ating mga marites friend dyan. Hindi pa tayo nagtatanong kung may mga uh, gusto silang itanong. Ayan, iklaro sa ating mga niluluto. Pero nandyan na sila, nagtaas na ng kamay. Tignan natin kung sino yung mga nauuna dyan. Ayan, bilangin natin. one, two, seven, eight, nine. Ang dami-dami, hindi natin mabilang sa dami ng mga kamay. Kaya umpisa na natin, wag na natin patagalin. Ayan, tumayo ka iha, sabihin mo yung pangalan mo at ang iyong tanong. Alam ko naman na marites ka. Ayan, yan na yung ikinatanda mo dyan, kakaupo. Kasama na yung arenola sa iyong ilalim ng palda. Ayan, sige. Ako po si Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Gusto ko lang po talaga magtanong kasi nakita ko yung ingredients nyo kanina. What is saging na saba in English? Ayan. Ay naku iha. Sige, alam ko naman na alam mo na yung sagot pero gusto mo lang manggulo dyan. Sige, kasama mo lagi yan si Marites na, na Survivor Grandma. Dalawa kayo dyan. Saka itong isang uh, matanda rin dyan. Ah. Ayan, ikaw, ikaw din Agnes Ordinario. Nakaupo ka lang lagi din. Hindi ka naman nakikinig yata. Parang gumagawa ka lang ng ano yan, slam book sa iyong uh, kapitbahay. Nagpapasign ka dyan sa mga kakatabi mo. Sige, nabubulol-bulol na tayo dahil sa'yo. Sige. Saba fruit is also known as saba banana, sweet plantain, or saba senegalensis. It grows in bunches at the top of the banana palm. Saba fruit are shorter and thicker than the common banana. Saba bananas often appear green in color and grow to a yellow deeper. Ah, naintindihan mo iha, hindi, diba? Kasi hindi ko rin naman naintindihan yan dahil English. Pero bahala ka na mag-absorb. Ayan, total may dala ka rin naman na panyo dyan, pamunas ng ilong kapag dumudugo.
Ayan, yung dumudugo yung baba, saka yung ilong mo sa taas. Sige, maghanap pa tayo ng isang uh, magtatanong dyan ng Marites. Ah, ito, isang Marites, ah, nagtaas ng kamay. Sige, iho, tumayo ka. Ano ang iyong uh, katanungan? Ako nga po pala si Little Fluff. Nagtaas po ako ng kamay para hindi hindi po ako magtatanong kasi kanina po kanina pa po ako dito nabibwisit. Hindi po mapakali yung katabi ko. Sinusundot-sundot niya yung ng ballpen ng aking puwet. Ayan si Perke F. Pwede niyo po ba siyang pagsabihan? Pa, kanina pa kasi ito eh. Hindi mapakali. Kinukurot-kurot din niya yung likod ko. Ayan, ang buli-buli niya. Ay naku, iha, wag kang magulo dyan. Naku, nasa ano tayo? Nasa Maritisan School tayo. Hindi tayo nasa bahay. Pag nasa bahay ka, pwede ka manggulo doon. Kahit paluin mo ng paluin yan si Little Flap, hindi natin yan pagbabawalan. Pero ngayon ay makinig muna kayo para mayroon kayong matutunan. Ah, sige, ah, dito ka na lang sa tabi ni, ano, dito ka sa harap, ah, Perke F, lumipat ka ng upuan. Baka mamaya eh, ang gulo-gulo mo, may crush ka lang yata dyan kay Little Flap. Ayaw mo lang sabihin, dinadaan mo sa pagkurot. Baka mamaya kayo ang magkatuluyan yan. Ay nako, get, get out! O, diba? Sige, um, lumipat ka ng upuan, Perke, huwag ka na magulo dyan para matuloy na tayo at matapos tayo ng maaga. Ay, ang gulo-gulo nitong dalawa. Sige, tuloy na natin. Nawala na tayo sa ating focus, sa ating mga tanong at trivia. Ay, may nagtaas ng kamay. Sigurado ako sa katandaan nito. Legit na legit na marites to. Siguro ipinanganak to noong nineteen thirty. Sige, iha, tumayo ka dyan. Ineng, uh, magtanong ka na. Sige. Ako nga po pala si Josepina Adame eighteen. Ayan, ah, gusto ko lang po talaga magtanong kung can I eat saging na saba with empty stomach? Ayan. Kasi po gusto ko pong kumain din sa gabi. Kainin ko yung saging ng aking jowa. Ay, ay naku, iha, napaka green-minded mo. Sige, sasagutin natin yan. Total, gusto mo naman ito marinig. Banana are acidic. Eating them on an empty stomach can raise your body's acidity level. It will give first your energy a quick boost but later make you feel drained and dull. It can also disturb bowel movements. The high magnesium content in the banana can disrupt the balance between magnesium and calcium in the blood. Ay, ikaw talaga, iha. Sa gabi, gusto mo rin kainin yung banana ng jowa mo. Ay, siguro sa, sa laki niyan, mga nasa nine inches. Agay, sagad-sagad sa ngalangala. Ah, pero iha, okay lang. Total, ah, dyan ka naman masaya at masasatisfied. Pwedeng pwede mong kainin yan. Ay, nako, iha. Ah, yung katanungan ko sa'yo nakaraan, ah, Josepina Adame eighteen, hindi mo pa sinasagot. Bakit may eighteen yung pangalan mo? Ayan, ikaw ba ay eighteen years old? Pero look, Look sa looking, hindi naman. Ayan, baka nagigis ko na ikaw ay mahilig sa eighteen years old o baka may jowa ka na eighteen years old. O di kaya naghahanap ka ng eighteen years old na magiging boyfriend. Sige, iha, ikaw talaga. Naglalandi-landi ka pa dyan. Sige, tuloy natin yung pagtata, paghahanap ng mga magtatanong dito. Ako po, ako po, ako po. Gusto ko rin magtanong. Ayan, baka pwede niyo po akong tawagin at papasukin sa loob. Ay naku, iha, ba't nandyan ka sa bintana, dudungaw-dungaw, ang ingay-ingay mo dyan sa labas. Ay sige, pumasok ka dito sa klase natin at nang uh, mat, ma, isama ka sa attendance. Uh, ako nga po pala si uh, Mami Carol, A K A. Ayan, ah, hindi ko po talaga alam kung bakit ako napunta dito. Pero sabi kasi nung kapatid ko dyan na matanda na si uh, Agnes Ordinario. Kapa, kapatid ko po siya pero mas, uh, mas matanda siya sa akin ng maraming taon. Uh, kita nyo naman sa itsura. Ayan, mas maganda ako sa kanya. Pero hindi niya na, hindi yan nakikinig sa klase nyo. Gumagawa yan ng slam book. Na tama po kayo kanina. Pero ito yung tanong ko, napapalayo rin tayo. What type of banana is healthiest? Ayan, pwede po ba? Pero bago po yan, pwede po ba akong makaupo sa uh, sixty-niners na lang? Ayaw ko po doon sa, ano, sa mga seventy years old. Ayaw ko po na matapat yung aking wiwi sa Arenola. Mag-excuse na lang po ako mamaya. Ay, total, nag-diaper din naman po ako. Hindi po ako makakaihi. Ay naku, iha, ang dami mong daldal. Doon ka mo po sa seventy years old, Marites. Ay, nag-choose ka pa. Masyado kang choosy. Doon ka sa kapatid mo. Ayan, sabi mo nga dyan sa ate mo. Sige, sagutin natin yung tanong mo. Green or unripe bananas are a good source of resistant starch, which is a type of carbohydrate that isn't digested in your small intestine. Instead, it ferments in your large intestine and feed good bacteria in your gut. Resistant starch can make you feel fuller, which help with weight loss. O, ayan, gusto mo ng healthy, kung ano yung healthy banana. Kahit anong banana, pwede dyan. Pero yung uh, banana ng asawa mo, yung banana ng jowa mo, yan yung pinaka-healthy. Bakit? Dahil nagpo-produce yan ng satisfaction sa iyong uh, katawan. Siyempre, at isa pa, nagre-produce din yan ng milk. Ayan, kung anong klase ng milk, aba, hindi natin yan sasabihin. Baka may batang nanonood dyan. Ayan, uh, mamaya na lang sa gabi, o di kaya manood ka na lang, o tanong mo sa nanay at tatay mo kung paano kanila ginawa. Yun yung nangyari dahil merong banana yung tatay mo. Ayan, ako iha. Napaka uh, layo na ng ating topic sa ating mga niluluto. Pero dahil hindi naman natin mapigilan yan, sige, tuloy-tuloy lang natin. Baka may meron pang magtatanong dyan. Ako po, ako po, ako po, maawa kayo dahil magtatanong din po ako. Pansinin nyo naman ako, lagi nyo lang nakikita yung mga iba dyan. Pero ako, nakaraan din nyo ako binanggit. Ah, sige, Ining, pagbibigyan natin yung ah, gusto mo dyan. Sige, tumayo ka na. Ako nga po pala si Lods Dotado. Get, get out. O, diba? Kilalang kilala nyo na po ako. Get, get out. O, diba? Yan po yung aking trademark kasi uh, ako po yung napariwarang sex bomb dancer. Alam na alam niyo po yon. At hindi na po natin maipapakaila. Get, get out. At ito po yung tanong ko. Get, get out. Can I eat banana after ten p m? Get, get out. Ay naku, iha. Pag get, get out ka ng get, get out dyan, i-get, get out kita eh. Sige. Ah, ito na yung sagot natin dyan. Banana are one of the best bedtime snacks when it comes to boosting sleep. They are also packed with potassium and other nutrients that are great for staying healthy. Along with regulating your sleep wake cycle, eating banana can alleviate muscle cramps, anxiety, and stress. Ayan, iha. Napaka-conscious mo sa diet mo. Baka gusto mo talagang sumali sa sex bomb. Get, get out! Pero okay lang. Total, maganda naman yung tanong mo. Ay, maraming maraming salamat. At yan yung tinanong mo. Get, get out! Ay, nako, napapaget, get out din ako. Sa susunod, huwag ka mag-get, get out ng get, get out dyan, ha. Baka get, get out kita dyan. Sige. Baka imbis na get, get out yung sabihin ko, mag-get, get out kita. Ayan, sige. Ah, may dala pa naman akong pamalo dito. Get, get out kita dyan dito sa classroom natin. Sige, ituloy natin. Baka may magtatanong pa dyan na marites. Ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. Ayan, may tanong po ako. Ako po si Perky F. Ah, lagi po ako nagtatanong pero hinuli nyo naman po ako. Hindi nyo ako pinapansin dahil kanina nanggugulo ako. Ay naku, iha, hindi talaga kita tatanungin ngayon. Pero sige, tumatumag. Total, nakatayo ka na. Ayan, masyado kang bibo. Ayan, sige. Ah, anong tanong mo? Can we eat bananas with milk? Po. Ay, naku, iha, may magalang-galang ka pa. May palagay-lagay ka pa ng po dyan sa huli. Though bananas and milk are considered incompatible according to Ayurveda, there's no research to support the claim that they harm your health and digestion. Therefore, these two nutritious ingredients can be safely enjoyed in moderation as part of healthy, well-rounded diet. O, di ba, iha? Sige, ah, dahil ah, nagpe-plating na tayo at patapos na tayo, yan na yung pinakahuli natin na tanong. Ah, ikaw, binibining hindi marikit, hindi na natin na uh, i-consider yung pagtaas mo ng kamay ngayon. Alam ko naman na lagi kang kumakain ng saging dyan, sa lalong-lalo na sa gabi dahil ah, bago nga kasal ka. Pero eh, sige, stop na natin yan. Hindi na natin yan na uh, i-consider. Bukas ka na lang. Ayan na, nakita ko na. Nandito naman itong si Nonoy Carpena.
Hindi siya na-late ngayon. Kaya ah, okay na rin. Sige, ah, kompleto yung attendance natin ngayon. Good job kayong lahat. Ah, ikaw, lalong-lalo ka na, Little Flap. Buti na lang ha, sinumbong mo yan si Perkep. Kundi, ibibo- ibabuli ka niyan na lagi-lagi. Ayan, pero feeling ko may crush yan sa'yo. Kaya kanya na binubuli ko ni Kurot-Kurot at tinutusok-tusok ng ballpen yung pet mo dyan sa ilalim ng upuan. Pero dahil tapos na tayo, ay sige, mag-exit na tayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, share, and subscribe. At pabonus mo na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye, Mama Chup Chup Xiao Xiao.